Sinabi nga ito ni Luka Doncic matapos nilang talunin ang team ng Boston Celtics sa game number 4 sa kanilang bahay. Pero unahin muna natin ito ang nasabi ni Kyrie Irving, kung saan sabi niya sa tingin niya nga daw sa game number 3 ay may chance na silang manalo nun, pero kinapos nga lang daw talaga sila. Pero masaya, happy nga daw itong si Kyrie Irving na naipanalo nila this game number 4 and it took everybody nga daw para manalo. They gave their best nga daw this game kaya't panalo. Pero alam niya nga rin daw na kahit panalo sila ay hindi pa nga rin daw tapos ang laban. It's still an uphill battle para nga daw sa team ng Dallas Mavericks. Yan daw ang kanilang kinakaharap ngayon against a great Boston team. Nabanggit pa nga ni Kyrie na coming into this game nga raw ay gusto daw talaga nilang limitahan ang kanilang mga pagkakamali sa depensa at bumalik daw sa kanilang dating paglalaro ng defense dahil they are one of the best teams nga daw in the NBA in terms of playing defense and getting stops. Yan daw ang kanilang reputasyon sa regular season na gusto nga daw nilang balikan ngayon this game number 4. And they wanted to be a little more respectable nga daw sa aspeto na yon. At yun nga daw mismo ang kanilang ginawa ngayon. Sabi niya pa, sa performance nga daw ni Luka Doncic ngayon defensively ay marami nga daw siyang taong pinakain ng kanilang sariling mga salita. He made a lot of people eat their words tonight matapos nga siyang i-criticize, mga idol, ng maraming analyst, fans after ng kanyang Game 3 performance. And then punta naman tayo sa mga sinabi ni Luka Doncic. Kanyang sinabi sa post-game interview, they had to get this win nga daw dahil hindi na raw kasi sila po pwedeng matalo pa this series. At talaga nga daw na maniniwala pa rin daw siya. He will continue to believe na may pag-asa pa sila hanggat hindi nga daw natatapos. At ang kinaibaan nga daw this game number 4, sabi ni Luka Doncic, kumpara sa kanilang mga nakaraang games ay their energy daw was so much higher at sobrang locked in nga daw ang lahat pagdating sa kanilang depensa. Tapos isa pa daw na kaibahan ay naglaro nga daw sila ng mas mataas na pace sa opensa, a much higher pace this game number 4. At nabanggit pa nga rin ni Luka Doncic na in order for them nga raw na manalo sa kanilang next game sa Boston, game number 5, ay they have to play the same way nga raw ng ginawa nila ngayong game number 4. Alam niya daw na magiging mahirap ang paglalaro nila sa home court ng team ng Boston Celtics at sigurado daw na magiging maingay ang mga Celtics fans. Kaya they really have to be focused nga raw and replicate their performance ngayon sa parating na game number 5. Nasabi niya rin na isang malaking parte daw ng kanilang naging pagkapanalo ngayon ay dahil daw sa kanyang mga teammates at sa kanilang naging tulong ng dahil ang basketball daw is a 5-man sport at talagang huge nga daw sila itong kanyang mga teammates this game number 4 kaya't sila ay panalo. At yan ang mga nasabi ni Luka Doncic at pati na rin ni Kyrie Irving matapos nga nilang talunin ng Celtics sa game number 4.